Tanggalin mo.
Hindi ganyan, anak. Ayusin, ayusin mo, alisin mo dyan sa bag. Oh, remove, remove in the bag. Ganyan. Oh. Tapos, iano mo dyan. Ganyan. Wait! Ito pa, oh. Kailangan mo pa ba ito? Tapon na to, tapon na. Tapon. Ha? Hindi, ayaw. Ayaw tapon.
Ayaw niya itapon.
Ayaw.
Masinop.
Tingnan nyo naman, oh.
Masinop yung tutoy namin.
Wait. Kahit warak-warak na yung kanyang mga, ano, tabi pa raw. Oh, sige na. Oh. Ito pa. Oh, di na ba? Oh, ayan, oh. Oh. Para hindi makalat.
Dapat may isa pa siyang box room na pang ano niya, ganun.
Pang ganito?
Oo, at saka yung pang painting lang niya talaga.
Diyan, sige. Oh, ito pa.
I-arrange na siya pag ano.
Ayusin mo mabuti.
Oo.
Okay, pwede rin yung gano'n, yung ano, yung patungan. No, na maliit.
Oo, pwede rin.
Para yung mga ballpen, yung mga color niya. Dito, okay na dito yung mga notebook, mga ano. Ay, lagay mo dyan. Okay na, sige. Dapat nga dito na yan eh.
Tanggal.
Oh, ang dami mo nang ano, nakalimutan mo nagpinta, tutot.
Hindi siya nagpipinta, ilang araw na.
Nakalimutan niya na magpinta-pinta. Oo, two. Oo, two.
Ito, dito na lang ito. Tapon na lang ito. Nakakaano ko ng space.
Saan yung ano mo?
Baril.
Oo. Ay, tapon na yan. Wala na yan.
Tapon.
Dapat yan sa ano mo lang yan.
Mga notebook mo lang ito.
Para, ano,
Tapon na yan.
tapon na yan, wala na yan. Ano pa ito? Ano ko? Mga brush mo pala ito. Kulang yung lagayan mo.
Tapon na yan.
Dami mo mga brush. Nakalimutan mo na uling magpinta.
Pinta.
Nawiwili sa paghahanap ng mga makakain sa ano, pagkain ang pinagkakaabalahan ngayon.
<laughs>
Yan, pinagbibilang ko ng mga guys ng mga ano niya, oh, paintbrush. Nakalimutan na naman niya ngayon. Wala na naman siya sa ano, sa mood na magpinta-pinta. Tambay lang muna dyan yan. Para pag naisipan na naman niya, eh di magpipinta na naman siya. Bagay, puno na ang aming mga dingding na mga pintura-pintura, ha. Mga painting niya.
Itong ganito, sa supot na lang to. Oh.
Supot na ano, yung may ziplock.
May ziplock.
Teka, kukuha ako dito.
At saka itong ganito, mga ano niya, damihan.
Aray, sakit ng balakang ko. So, dito guys, sinet up ko yung aming phone, no? Then, sabi ko, try ko nga na magkunwaring matutulog. So, ayan. Tulog ako sa mga binti niya. And then, try ko kung ano ang gagawin niya. Kasi talagang antok na antok ako. Kaya lang hindi ko magawa kasi marami pa tayong dapat tapusin, no? So, ayan. Makikita nyo. Pinapamper niya ako dyan. Hinihimas yung aking ulo. Tapos, medyo minamasahe ang aking balikat. Yan. Napakalambing po ng anak ko, sa totoo lang. No, kahit na ganyan ang sitwasyon niya, ganyan ang kalagayan niya is, ano naman po yung isip niya.
Talagang napaka talentadong bata. Ayan. Natatawa ako <laughs> pag pinapanood ko ito eh, na alam niya pala nakaset up yung camera. So, <laughs> yan. Tignan niyo, may flying flying kiss pa. Hindi ako tinigilan yan, guys. Talaga. Ako na lang yung kusang tumayo eh. Kasi sabi ko mahaba na yung video. Ganyan ang ginawa niya sa haba ng ano. Actually, 12 minute ito, no? Eh, pinutol ko na lang. So, hindi talaga tumigil ng kamamasahe sa aking balikat, kahimas sa aking ulo, ganyan. Salitan niya, kaliwa't kanang kamay niya. Nakakatuwa, guys. Sobra. Wala akong masabi sa anak ko talaga. Maaasahan din naman kahit na ganyan. So guys, ang masasabi ko lang po, huwag po sana kayo magsasawa sa pagtangkilik sa aming mga videos. At kung maaari po, huwag po kayong mag-i-skip ng aming mga ads para po naman sa kanya. Tulong nyo na lang po. Salamat ng marami.